Dahil pag nadapuan ng baleleng
Tulad mo, baleleng,
ang kalapati mo, ang tendency eh totodasin mo na talaga.
So we are back again to my channel, mga kalapatids. For today's video, papabakunahan ko nga yung aking mga ibon para na sa ganun makaiwas sila sa sakit at paramyxovirus. Sisilipin ko na rin yung mga painakay ko doon sa aking mentor, no? Tara, simulan na natin to.
So ayun mga kalapatids, ire-ready ko na nga itong si Red, si Alodia, at si Ivana. Sa isa ko na nga silang kukunin at ilalagay ko sa training box. Yan kalapatids, kalmado lang sila ngayon. Lilipat ko na nga sila. Yan, ilalagay ko sila dito. Isa-isa ko nga silang kukunin, kalapatids, no? So ayan, si Alodia. So ayan kalapatids, sa loob na si Alodia. Sunod natin si Red. So ayan kalapatids, nakuha ko na si Red. Ayan o. Oh, tsura niya. May kidlat siya sa mata. Pasok na nga rin natin sa training box. Relax na relax lang si Ivana, oh. Kunin na nga natin. Nakuha ko na rin si Ivana. Ayan na nga sila. Tatlo na sila. Ito. Pasok ko na nga rin to sa loob. Malapit lang naman yun dito, kalapatids. Saglit lang, eh, andun na ako sa bahay ng aking mentor, no? Siya nga yung magbabakuna ng aking kalapate.
12 seconds later.
Andito na nga ako sa bahay ng aking mentor, mga kalapatids. Bali, ayun yung loob nyo. So, itong tatlo na to, eh, handa na kayang magpaturok ngayon. Hindi talaga ako nagsasalita <laughs> dito, kalapatids.
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh!
Pinatong ko lang to, dinadab ko lang. Dahil nahiya nga ako sa maraming tao. Antayin lang natin yung mentor ko paglabas niya. Babalikan ko na lang kayo mamaya.
A few moments later.
So, ayan na mga kalapatids. Hinahanda na nga ng aking mentor yung mga ituturok sa aking mga kalapate. Bali, ang ituturok sa aking kalapate is yung PMB with booster. Kung ano nga bang silbi ng pagturok sa kalapate, mga kalapatids? Sobrang laking silbi ng pagturok sa kalapate. Unang-una ay prevention para sa baleleng, yung pinaka nakakatakot na mangyari sa kalapate. Wala pang ang lunas yun dahil pag nadapuan ng baleleng
Tulad mo, baleleng,
ang kalapate mo, ang tendency eh totodasin mo na talaga. So napakalaking silbi nito Hindi lang doon kalapatids, para lang hindi rin siya madaling mahawa sa mga sakit na anumang dala ng mga kalapati natin. Bale pag 2 months nga na yung kalapati mo, pwedeng pwede mo na silang paturukan, no? Bago mo sila ilapag doon sa flyer slope mo. Nang sa ganon, malakas yung katawan nila at makaiwas nga sila sa mga sakit. Ayan kalapatids, oh. Yan, pinapakita sa akin ng aking mentor kung paano nga mag-set up ng pangturok sa kalapate. Kung sino mga taga Cavite, Dasma, no? Pwedeng pwede kayong magpaturok dito kay Sir Roy Anthony Nilar. Yan kalapatids, i-PM nyo lang siya kung gusto nyo nga magpaturok ng kalapate. 30 pesos per kalapate lang kalapatids, murang-mura na.
Isingit ko na rin pala dito yung tungkol sa raffle sa March 5, Friday. Pwedeng pwede pa kayong humabol kung hindi pa nga kayo nakakahula dun sa page. Like and follow nyo lang yon and then subscribe dito sa channel ko. Tapos hula na kayo dun kung sino ba ang mauuna dito kala Ivana, Red at Alodia. Iyan, ipa-flash ko na rin sa screen. Panoorin nyo lang dyan kalapatids kung paano nga sumali. Good luck sa lahat ng sasali kalapatids.
Mga kalapati ko, kinakabahan na, first time lang. Dahil ngayon pa nga lang sila matuturukan, para na rin maging handa sila sa darating na training. Sisilipin ko muna yung loft ng aking mentor. Itutur ko kayo dito. Yan, mga pang south kalapatids. Tingnan nyo, mga itsura, talagang panglaban talaga sa gera. Bali may karera siya ngayon kalapatids. Magte-training siya ngayong araw. So yan yung mga panglaban ng aking mentor. O ito naman mga kalapatids. Yan, yung mga may napatunayan na talaga sa karera. Yung mga yan. At yan sila kalapatids. Talagang magagandang linyada yan mga yan. Napakaswerte ko nga lang rin talaga na nakita ko to si Sir na dito ako pinadpad dahil talagang experience na talaga. 10 taon na nga pala siyang nag-aalaga ng kalapate, kalapatids. Yan o, oh, nanyo.
Eventually.
So ito na mga kalapatids, sisimulan na nga yung pagturok na.
Meanwhile.
So ngayon naman kalapatids, ipapakita ko naman sa inyo yung mga breeder ng aking mentor. Yan mga kalapatids, oh. Mga solid. Yung itsura pa lang. Madami siyang breeder dito. Mga, ewan ko kung abot ng mga ano to, 12 pares yata. Hindi ko na natanong kay sir eh. Pero marami kalapatids. Yan oh.
Ang karamihan ng kalapate ng aking mentor ay blue bar at saka checkered lang. Ayan, kalapatids, oh. Ayan yung itsura ng breeder area ng aking mentor, no? So, yan nga, napakarami, no? So, ito naman mga kalapatids, yung mga bagong inakay, no? Na iti-training. Yan, mga bagong pangarera niya yan, kalapatids. So, ito naman mga kalapatids, isa sa mga pinasingsingan ko nga sa kanya. Nasa loob kasi yung dalawa. Ito yung isa mga kalapatids sa aking mga panglaban sa club race. Sa CHPA nga pala, sinalihan kong club. Pang North to mga kalapatids. Abangan nyo to, ilalaban ko to. Tatlo nga yung pinasingsing ko nga sa mentor ko. Yan siya kalapatids. Batang bata pa. Ngayon naman kalapatids, panoorin nga nating lumipad itong mga sundalo ng aking mentor, no? Yan kalapatids, pinakawalan na. So yun kalapatids, pagkatapos ko nga paturukan, eh dito ko na nga rin papakawalan itong mga batang sundalo ko, no? So yun, lumipad na si Ivana, tsaka si Alodia. Si Red naman, di pa, yun, lumipad na rin. So dumapo si Ivana tsaka si Alodia, si Red dumiretso na, yun, sumabay na rin si Ivana tsaka si Alodia, no, mga kalapatids. Yun, sigurado na makakauwi yan, dito lang rin yan sa amin. Ayun naman, yung mga sundalo ng aking mentor. Yun, no, kalapatids, so, ang sarap tignan. Sabay-sabay. So ayun na mga kalapatids, nagsibabaan na nga yung mga sundalo ng aking mentor. Bago nga pala to matapos sa aking video, may mga nagpapa-shoutout nga pala. Shoutout nga pala kay EJ Santiago, Lance Angelo, at kay James Mendoza. Shoutout sa inyo mga kalapatids. At gusto ko na rin magpasalamat sa nanonood ng aking mga video mga kalapatids. Maraming maraming salamat at sana hindi kayo magsawa. At susubukan ko pang gawin quality ang mga video ko para na sa ganun eh mag-enjoy kayo. Maraming salamat kalapatids and happy flying.
3:28 a.m.
So yun mga kalapatids, nakauwi na nga ako galing doon sa loob ng aking mentor na si Sir Roy Anthony Lelar. Maraming salamat po sir sa pagturok sa aking mga ibon. So hanggang dito na nga lang ang aking video mga kalapatids, at kung nagustuhan mo yon, like, comment, share, at kung bago ka pa lang sa channel ko ay i-subscribe mo na yan. I-subscribe mo na yan. At i-tick mo na rin notification bell for more upcoming videos, for more updated videos. Subscribe! Peace!
Tulad mo, baleleng, ay isang mutya.